And hello, hello. Morning everyone. It's April na po. First Saturday ng April. So, yan, lakad-lakad tayo. Medyo masikat yung araw. Kaya, yan, pa-summer na kasi dito. So, thank God naman. At yan, sa bawat labas natin ay ang proteksyon ng ating Panginoon ay sumasa atin. Kaya lagi tayong manalangin. Thank God kasi yun nga, yung mga ganitong situation, no, na lagi nagpapasalamat sa ating Panginoon, lagi nanalangin. Kasi hindi natin alam yung mga situation, especially tayo mga O F W, di ba? But keep on going. God knows our heart na yun, yung six days sa bahay, one day lang sa paglabas, minsan wala pa, di ba? And yun nga, uh, siyempre, going to church, na kailangan magsimba muna tayo bago yung lahat kasi wala naman imposible. Ang nais natin kasi is yung, uh, makapagsimba tayo, mabigyan natin ng papuri. Huwag natin kalimutan yung mag-gather tayong mga mananampalataya sa Panginoon, <clears throat> mag-pray, magkumustahan, magsamba, sama-sama mag tayo magsamba sa ating Panginoon, mag-worship, magpasalamat. So, yan ang uh, nais ng ating Panginoon, no? So, to God, napakabuti po ng ating Panginoon. So, to God be the glory. And of course, yan, lalabas-labas naman tayo. So, salamat sa Panginoon dahil kahit papaano meron tayong day off at merong simbahan dito kahit sa Middle East na may simbahan. No, thankful kasi napaka-open. Kaya sad yung iba na hindi nagsisimba kasi yung iba na talagang very strict na mga Middle East, uh, doon nahanap nila ang Panginoon. Or hindi, yung iba naman na kung di pa magkasakit, kung hindi pa nagkaroon ng mga problem, doon lang magsisimba, di ba? So whether okay o hindi, magsimba po tayo. Kasi yan naman ang binigay. Biro mo, anim na araw sa atin, isang araw lang naman. Sa isang araw na yun, uh, mostly is two hours lang, di ba? Pati gathering na, kwento, pagkain, siguro isang uh, three hours yung fellowship. Within that twenty-four hours, meron tayong three hours, sabihin mo na sa ating Panginoon in a one week, di ba? Yung the rest is sa atin na yon, the rest sa work na natin yon. Yung iba nine hours sa work, eight hours. Tayo is fourteen hours, fifteen hours pa, no? Hanggang gabi. Then sa gabi, Ilang, ang, eh, ang pahinga lang natin, no, six to five hours, maximum of seven. So, grabe ano, yung pagod talaga. But God is sustaining us for that. Yung kalakasan. He knows our hearts, no? He knows. Kaya nga sabi ng Panginoon, uh, sino sa inyo ang makapag panalangin sa akin? Nung punta siya sa Gethsemane, nagpray sila. Kasama niya yung uh, mga disciples na tatlo. But suddenly is talagang um, antok na antok sila, di ba? Dahil siguro madaling araw yun, yung pagod nila. Antok na antok sila. At two times na bumalik ang ating Panginoon at sabi niya na, di ba kayo pwedeng makapanalangin sa akin kahit isang oras lang? Dahil alam niya na mahina yung ating laman. Pero yung spirit natin is malakas gusto, pero yung katawan natin ayaw. But still, nandyan pa rin ang ating Panginoon. So, even me, God is correcting me for this. No, yung panalangin na nagbibigay tayo sa Panginoon. So, ang hirap. Kaya, minsan yung uh, putol-putol yung ano natin. Ayan, tatawid kasi. Yun, yung iba, yung uh, putol-putol yung panalangin natin. Kasi, ano, siyempre may trabaho, manalangin sandali, tapos yun, then manalangin kung ano man yung nakikita natin mga situation, pinapanalangin natin. At least dito, lagi tayong nanalangin. Yung sabi ng Panginoon, di, ay, sa Bible din na uh, First Thessalonians na pray without ceasing, no? Any, anything, lagi tayong manalangin. Yung heart natin, yung mind natin na naka-in tune sa ating Panginoon. Kung paano yung cellphone natin naka-in tune, di ba? Naghanap tayo ng charge, pag nalulobat, nag-charge tayo. But here naman is talagang we don't want our cellphone na malobat kaagad. So dito ganun din, nananalangin agad, nanalangin tayo kasi ayaw natin yung spirit natin, yung, yung faith natin na manlupaypay. So kailangan is uh, talagang mag-pray tayo, pakainin natin yung spirit natin sa Panginoon para lumakas. Yung body natin, siyempre kumakain yan three times or may merienda pa para lumakas. Pero pinaka the best is yung pinapakain natin yung spiritual life natin. Then, di ba? So, thank you God. Even me, sabi ko nga, kinokorek ako ng Panginoon dito kasi napakahirap. Pero kailangan kayanin, sabi nga nung isang uh, preacher na kung parang ayaw mo, gawin mo. No? Kung saan ka tinatamad, gawin mo. Gawin mo nang gawin. Huwag nang ipabukas. Kung sa trabaho, ah, bukas na lang. Dapat hindi, gawin mo ngayon. The same with our spirit. Kung tinatamad ka magbasa, tinatamad ka manalangin, gawin mo. Gawin mo lang until masanay, masanay yung katawan mo. And thank God, I'm telling this because even me, God is correcting me about this, no? So really, kasi sa pagod, Sa mas maraming time sa iba, but thankful ako kasi mapagmahal ang ating Panginoon, maunawain. Lagi siyang nandyan, nauunawaan niya tayo. Na nawa is all is well po pag sa atin, no? Huwag nating hayaan na manlupaypay yung ating pananampalataya dahil yung pananampalatayang yan ang siyang talaga magtatayo sa katawang lupa natin ito, yung faith natin, yung at yung habag ng Panginoong Diyos. So yun lamang po yung aking mai-share sa oras na ito. May the Lord God bless you all and keep on praying, keep on trusting God. Let the healing flows, salvation flows, good health, provision, protection, and answered prayer in God's perfect time po. So may the Lord God bless you. Shalom, shalom, and bye for now.